Factor. Hello, hello? Hello?
Yeah, go ahead.
Narinig niyo ako?
Go ahead. Yeah, yes. Napuputol lang.
Para sa akin kasi, Bad TV, age kasi is a factor for me. Why? Unang-una, we have a small roster. Hindi naglagay ng pool si Tim Cone. And with that roster, okay, magkaroon ng chemistry, cohesiveness. Totoo yan. Pero the age is coming there. Why? Kasi hindi na nakikita yung prime nila. Pababa na yung prime nila. Ano ba iniisip nila? Ginagaya nila ang Iran. Let's differentiate Iran from the Philippines. Ang Iran, from 2007 to till today, bakit maganda ang development ng Iran? Because of their age. Bata pa lang sila, minomolde na ang Iran. Haddadi, Nick Bahrami, Kamrani, those are the stars. O sabihin natin, hindi sila nananalo just like the Philippines did against Latvia. Hindi nananalo ang Iran. Pero they are competitive. At isipin mo naman, two Olympics ang Iran. Nasaan ang Gilas? I will tell you, guys, that Tim Cone is just a band-aid solution. Wala siyang, hindi siya capable of running it long term. Lalo na with the time given na 10 days, 7 days, 5 from the triangle, puro basics lang, wala nang iba. Hindi niya nilalim. That is the problem. Tama doon si Buds. Sabi niya, eight-time MVP pala yun, but he didn't use his strength as an eight-time MVP. Hindi. And even, yun nga, regarding the ibang player, katulad ni Tamayo, na KQ, ito lang Bad TV, ito lang masakit. Si Tim Cone yan, pare. So tingin mo magtitiwala siya sa batang players? I doubt. Lalo na pagdating ng Asia Cup. I doubt.
Okay.
Yun lang.
Alright. Alright, medyo maiinit talaga. Parang yung Powcast, <laughs> pinapahunting na daw ako.
Pwede dumagdag, no?
<laughs> Sige, dumagdag ka. Tapos itatry ko ulit si Shakobi and then si Road Sector next, ha?
Okay. Lang.
O, sige.
Confirm naman yun si June Mar Fajardo, talagang may track record siya kasi noong 2013, hindi siya pinapasok ni Chot Reyes kasi hindi talaga siya makatakbo. And ngayon lang siya napasok sa Gilas, ngayon lang siya nabababad-babad kasi nung nagre-retire na sila Pingris, nagre-retire na yung mga dati natin players, tumanda na sila Aguilar. Kaya mas meron na siyang time ngayon para maglaro. Tapos nawala na yung mga naturalized centers natin. Kaya may time na si June Mar. Pero mas maganda sana kung ano, hindi siya yung main guy dyan. Or wala tayong magagawa. Yun na yung meron tayo.
Alright. Next tayo. Balik. Shakobi, sana gumana yung audio mo. Shakobi.
Meron na, Sir Pao?
Yeah, meron na, meron na. Narinig na kita. Go ahead, sir.
Guys,